So yun mga ka-adventure no, nakita na natin. Nahulog pala. Ito siya. Wait lang. Kabila, kabila. Ito guys no. Yan. Kulay kulay brown. <clears throat> What's up, what's up mga ka-adventure? Ah, ngayong tanghali no, ah, maghahunt na tayo no. So medyo marami-rami tayo ngayon guys. Ayan. Abang-abang na lang no mga ka-adventure. Ayan. Ayan pala mga ka-adventure, ah, si handler natin sasama no. Yung brother ko, si Boss Kamandag. Ayun. At tayo guys no. So ayan, paalis na rin tayo guys. Ayan. Tara na, tara. Let's go guys. Let's go hunt. G. So ayun mga ka-adventure no. So apat lang tayo no. Si Boss Kamandag, si brother ko, yan. Tsaka si yung handler natin guys no. Ayun na, nasa unhan na. So update pala mga ka-adventure no. Ah, medyo malayo-layo pa yung pupuntahan natin no. Doon pa tayo guys. Ayan. Pero malapit-lapit na rin tayo. Naglalakad lang din tayo kasi hindi tayo nakahiram ng hindi tayo nakahiram ng ng sasakyan no. So gamit kasi doon sa kabila. So yan, naglakad lang tayo guys no. Pero dito tayo sa part na to, mag-ano, papunta roon. Ayan, si Boss Kamandag.
Yo, mga ka-adventure, ah, malayo pa po, malayo pa po tayo. Pagod na pagod na mga ka-adventure.
Ayan, mga ka-adventure no, nandito na tayo sa spot natin no. Sa area na paghahantan natin no guys. Ayan, sa ano na to. Yay, yay, yay. Ayan. Dito na tayo guys, papunta roon. Pa pataas. Papunta tayo doon doon. Basta medyo malayo-layo talaga. Ganun talaga guys no. So hunting-hunting lang tayo guys. So ayan mga ka-adventure no. Si handler natin nandun. Si Boss Kamandag. Si yung utol ko pala may naanhan na agad. Ay ay. Karabongs. Sayang, sayang.
Mimihis mata na, naadlaw pa. Hindi maganda.
Ay sayang. Ito siya guys oh. Karabongs ko. Sayang no. So yan, hunting-hunting lang tayo guys no. Ayan si Boss Handler, Boss Kamandag, yung utol ko, no guys, no. So update pala mga ka-adventure, no, ah, mula kanina wala pa tayong nahunt, no. So dito naman tayo, papunta ron tayo, no. Papunta na tayo dun sa dulo din, no. Ayan. Ka-hunting-hunting lang tayo guys. Ayan. Ayan mga ka-adventure, update ulit, no. So mula doon kaganina wala pa tayong nahunt, no. Uh, dito naman tayo, papunta roon, pababa. Papunta doon na, no. Tara tara, G G G. Oy, yun, no. Naka hunting na si Boss Perok, ah, Boss Perok Perok, Boss Kamandag. Ah, di talaga pumayag si Boss Kamandag na di tayo makahunt dito guys, no. So ito, tinuturo niya na guys. Asan yung sapot niya? Naputol na. Uy, uy, kulay red ah. Ito yung sapot niya guys, no. Malayo kaso yung sapot niya, papunta ron, tawid. So nandito lang siya. Kulay pula to guys, no. Nasaan na? No. Nakita ko na yun ah. Boss, nawala boss. Nawala. So yun mga ka-adventure, no. Nakita na natin. Nahulog pala. Ito siya. Wait lang. Kabila, kabila. Ito guys, no. Yan. Kulay kulay brown na may pagka-pula siya, no. Ayan, no. Goods, goods na goods na to guys, no. Si Boss Kamandag naka-hunt nito guys. Ayan. Update pala mga ka-adventure, no. Wala tayong na-hunt pa sa ano na to, no. Wala pa ganong gagamba rito, so lilipat tayo dito, no. Guys, nandun na sila Boss Kamandag pati si Hander natin tsaka yung utol ko, no. So ayan, sunod na rin tayo guys. Doon naman tayo sa kabila. Mga ka-adventure, no. Tinatawag pala tayo ng <laughs> nakangiti na yung brother ko. Ewan ko kung gagamba ba to, hindi. Parang ah, ah ito. Ito yung shop, sap, sapot niya guys, no. Napakahaba dito guys. Papunta dyan. Papunta rito. Tawid, ayan. So yun, patawid pa talaga. Ayan na siya guys. Ah, napakalaki nito guys. Wow. Hmm, derby size guys, oh. Napakaganda. Derby size, no guys. Yan yung sinasabing pang derby. Oh. Napakaganda niyan.
Dako. Yung pala guys no, update no. Nakachamba dito yung utol ko isa. Pagpunta niya dito sa kabila, meron na naman daw. Pero di ganong malaki. Asa na siya? Bahay pa. Asaan?
Ano sa may kurapot?
Ay, bahay niya. Ay, ay. To guys no, bahay pa talaga to guys. Mukhang tinamad mag... Yan siya guys no. Yan kung nakikita nyo guys. Yan. Bahay pa siya no. So magkatabi lang. Tapos ito siya. Itong nakapulupot na to guys no. Yan no. Pero tignan natin kung okay okay na ba to. Uy, tumalon. Kuusan nga. Daroon tayo ni. So pakawala-wala lang natin yan guys no. Maliit naman siya. Ayan. Diyan lang muna. Huntingin na lang natin yan siya pag lumaki na guys no. Ayan siya. Tignan natin to si handler natin no. May gumagapang na. Oh, oh. Ano, meron, boss?
Gumagapang.
Gumagapang ka na dyan, boss ah. Hmm.
Ah, di niya masyado makita pa ng mga ano.
Wala, wala, boss.
Bugto nga naman, peste na.
Napakasayang nito sana guys no. Kaso na maliit pa kaso ito. Napakaliit pa nito mga ka-adventure. Ito siya, patawid. Napakaliit pa kaso ito. Ito siya guys oh. Liit pa. Pero fighter sana no. Wag na lang muna natin itong kunin guys. Ayun oh. Nakikita nyo guys no. Ay siya ito to. Wag na muna natin kunin yan no. Palakihin muna natin yan mga ka-adventure. Ayan, let's go hunt lang tayo ulit. So ayan mga ka-G, pahinga muna tayo guys no.
Ay.
Mga pahinga muna tayo guys kasi wala pa tayong nahunt. Grabe, nakakapagod pala.
Nakakapagod pala pag wala kang jowa.
Yay. Nakakapagod pala guys na walang huli no. So tanghali na pala tayo guys no. Ma alas dose na. Ayan, pero dun, dito daw tayo papunta roon. Tignan natin kung makakahunt tayo.
Kasi ang dumaan. Sunod-sunod.
So ayun guys, tara na. Ah, G na ulit tayo no.
G na. G.
G, yo, kahit walang huli, masaya pa rin. So tara. Ah, dahan-dahan na tayong papunta naman doon no. Balik na tayo sa uh, ano natin kasi di na daw tayo dito pupunta sa kabila. Medyo malayo-layo na raw. So dito na lang tayo. Doon naman tayo sa kabilang yun no. So yung nahunt pala natin ngayon guys, ah, dadalawang piraso pa lang no. So pero good naman, malalaki. Yan. So tara, G G pa rin.